Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, nagtipon-tipon ang mga Pariseo nang mabalitaan nilang napatahimik ni Jesus ang mga Saduceo. At isa sa kanila, isang dalubhasa sa kautusan, ang nagtanong kay Jesus upang subukin ito. Guro, alin po ang pinakamahalagang utos sa kautusan? Sumagot si Jesus, Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito, nakasalalay ang buong kautusan ni Moises at ang turo ng mga propeta. Pagsasadiwa. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Ang pinakamahalagang sundan sa buhay ay ang Diyos Ama. Ito ang nais iparating sa atin ni Jesus sa Ebanghelyo. Unahing mahalin ang Diyos. Ang pagmamahal natin sa Diyos ay humahantong sa pangangalaga at paglilingkod natin sa ating kapwa. Kung wala tayong paggalang at pagmamahal sa Diyos, o kaya naman kung hindi tunay ang ating pagmamahal sa Diyos, makikita sa pakikitungo natin sa ating kapwa na hindi maayos at nakakasakit. Tandaan din natin na ang pag-ibig sa Diyos ang tunay na magbibigay ng lalim at kahulugan sa pagsunod natin sa mga utos niya. Malalaman natin na ibinibigay niya ang mga utos na ito bilang gabay natin sa buhay upang tayo ay makabalik sa Kanya dahil nais niyang makasama tayo magpasawalang hanggan.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of Saint Paul, doing all for the gospel.